Good morning mga idol. Magpapakain tayo dahil maaga ngayon. Papakainin natin mga Rhode Island, mga manok natin tsaka itik. Tara. So ito yung pakain natin sa ating Rhode Island. Tignan nyo kung gaano sila katatakaw. Yung mga Rhode Island natin. Rhode Island Red. Lumabas na sila. Unang-unang gagawin natin ay linisin natin yung kanilang patukaan. Itong mga Rhode Island Red natin ay ready, sila ay papunta pa lang pangingitlog. Bali, dumalaga pa lang at binata yung aking hen at saka yung cock. Yan. Siguro by next month mangingitlog na ito mga to kasi yung mga babae nagumuupo na at yung lalaki tinutuunan na nila. Ayan. Yung iba dito, mas marami yung lalaki dito. Sa unang bili ng aking brother, para siyang naloko. Pero okay lang kasi baka yung napilihan niya hindi pa rin ganun kagaling tumingin ng babae o lalaki. Bali nasabi lang sa akin, pinag-anuhan lang nila yung palong. Pag malaki yung palong, lalaki. Pag yung maliit ang palong, pababa, babae. Pero hindi ako naniniwala pag ganun. Pero may percentage.
Sinungaling ka!
Pero mas nakakaano yung sa feathering, yung second feather, mas mahaba, ganun. Yan.
Kaya yun, parang naloko. Pero okay lang. At least buhay pa rin naman sila. Ayan. Malalaki na sila. Pagkatapos natin pakainin tong mga to, bali papakainin natin yung Texas. Ang huli ko ditong pinapakain ay yung itik. Ayan. Bali may puguran na nga sila para maisip din ng manok na kailangan kong mangitlog yan.
Sige na, matulog ka na.
Pero yun nga, dumalaga pa lang sila. Sisimula pa lang. Nung nabili namin sila, sobrang nipis, sobrang payat.
Sinungaling ka!
Ngayon, ito, kuha natin isang to. Yan, bumigat na siya. Hindi na siya katulad nung unang binili namin. Ito, ano pa lang naman namin to. Parang subok pa lang. Pero subok, pagandahin natin. Yan. Yan. Bali mamaya bibigyan ko sila ng egg 1,000 yung mga babae dito. Parang vitamins din na nila. Tapos yung mga lalaki kasi dito katulad nito. Ito. Nilalabas ko yan. Hindi ko sila sinasama. Natitira lang dito yung dalawang tandang na matanda na yung dalawang yon. Tsaka yung mga hen na ganito ito. Ayan, hen. May mga tag sila sa paa, markings. Nilagyan ko markings para alam ko kung saan galing yung manok. Sa yung dilaw, yun yung nabili namin na RTL. Yung green dyan, yung dalawa, galing yun sa dito sa unang alaga namin. Ayun, yun yung dalawang yun. Yan. Sa tingin ko mas mauunang mangingitlog tong dalawa namin dito kasi yun nga, naalagaan, malalaki na agad ang katawan. Tapos natuunan na. Ganun din, ginagawa battery system, pinasasampa ko doon sa lalaki para mas sure ball yung fertile ng itlog. Kasi kung hindi natin pagkaganon, hindi naman totally nabababahan ng gusto yung inahin. Kaya ginagawa ko, sinasalpa ko silang pag ganito, to. Pinauupo ko yan, pinauupo ko, yung lalaki naman ay tutuon. Yan.
Paki-suportahan naman po ang aking bagong YouTube channel, Pilipinas Agri Tayo Dito. Yan po ang aking bagong YouTube channel. Bali sa mga hayop, sa halaman, sa mga pagtatanim yan. Yun ang ating ano dito sa ating YouTube, bagong YouTube channel. Paki-like po, share, and subscribe. Pahit na rin ang notification bell button para po ma-update po kayo sa mga bago naming videos na may ilalabas. Salamat po. Bali, yun na po. Tapos na po silang kumain. Lalabas na po yung mga yan. Sila'y kakain ng mga kanin-kanin doon sa labas. Yung mga wala naman damo. Pero ang gusto ko talaga, kung kami makalipat na doon sa aming biling lupa, is makakain sila ng mga damo. Kasi yun yung form ng kanilang pamumuhay. Sila kasi ay heritage chicken, native chicken sa ibang bansa. Mas damo ang kinakain nila, mga damo. Yan. Pero tingnan nyo naman, oh, kahit wala pa silang damong nakakain, medyo magaganda na yung katawan nila ito. Kasi yun nga, nung nakaraang araw, ang ginawa ko, may nagtumba dito ng saging. Dito, itong saging na to. Oops, against the light. May nagtumba ng saging, kinuha ko yung puno, siyang pinakain ko. Ayos naman po, kumain naman sila ng mas maganda. Kaso ang mas maganda talaga yung mga carabao grass, yung gano'n, mga damong gano'n, yung kinakain nila. Para bang isusuga lang natin sa yung oras po kasi ng pagpapaalpas talaga, dapat po yan nasa around ng 9 tsaka 10 po. Para po yung mga insekto, mga lahat ng ano sa damo o sa lupa ay na bumaba na, nawala na. Yun lang po. Dito naman po tayo sa ating Texas. Bali, ito po yung aking alagang Texas dito, yung palahi ko. Yan. Ang lahi nila ay 5K sweater. May 1/4 silang hatch. Yan.
Pakainin natin sila. Kaso ito, ang gusto na nila, kasi lumaki na sila, ang gusto na nila yung mas malalaking patuka. Ito. Ayan. Hindi na pala talaga pwede yung maliliit. Kasi naglalaki na sila, parang gusto na nila yung malalaki. Pero mas okay yan gawa kasi. Una-una, natuturuan na natin silang kumain ng matitigas na pagkain, katulad ng corn, yan. Tegra 3, yan. Ito naman yung aking 5K sweater galing sa aking kaibigan. Lahi daw ng manok ni Sonny Lagon, si Congressman Sonny Lagon ng San Pablo. Yan. Dito. Nandito kami sa Camiling Tarlac. Dito ako ngayon. Yan. Kaya itong manok na to, galing pa silang Batangas. Yan. Bali nangingitlog na yung isa dyan. Ito. Nangingitlog na to. Yung isa naman kapatid niya hindi, kasi medyo mas maagang lumandi yung babae. May ilang ba siya? Ito naman yung bago kong nabili na tandang sa isang ito dyan lang sa Paniqui Tarlac nabili namin. Bali laruan ko lang din para hindi malungkot yung aking inahin. Yan. Kasi yung noong nakaraan lumalayas yung inahin kasi walang lalaki. Ngayon nandyan. Tapos pakita ko na rin yung tatlong kambing dito na alaga ko rin na tatlong kambing. Ayun. Ito sila, oh. Ayan. Yan yung tatlong kambing na inaalagaan ko. Ito si Pulgoso, itong bowang namin. Bali upgraded siya ng Boer tsaka Anglo, kaya buang. Di ba? Ang pangit ng pakinggan. Buang. Itong dalawa native to. Pero may lahi rin nung binili namin to. Bali itong dalawang to ay nabili lang namin sa halagang 7.5. Mura na. Kasi ang lalaki rin nila, parang may lahi rin silang. May lahi rin yung kanilang napagsimulang lahi.
Ito nga, hindi namin mapagtanto kung buntis o hindi kasi first time ko lang naman din mag-alaga ng kambing. Sabi nila pag lumalaki yung dede ng babae, buntis, tas malaki yung tiyan. Pero 2 months na namin to yata. 2 months na namin alaga nga to. Paki-comment naman kung talagang buntis tong ating kambing na to. <clears throat> Ito pala si Rosalinda. Ito si Amoy. Yan. Yan yung ating pangalan lang ating mga kambing. Si Rosalinda, tsaka si Amoy, tsaka si Pulgoso. Yan o. Laki ng tiyan niya oh. Buntis ba yan mga idol? Tingnan nyo nga kung buntis. Kasi nung binili namin, baka daw maaaring buntis, pero hindi naman sinasabi ng may-ari na buntis kasi ayaw niya mapahiya sa amin. Baka mamaya sabi-sabi lang na gano'n. Kasi kilala rin namin yung napagbilihan namin. Kaya siguro gano'n ang sinabi niya. Hindi siya naninigurado na nabuntis tong dalawang kambing na to. Pero sana buntis para mas maparami na natin yun. Tapos sa susunod na magpababa na sila o hindi man sila buntis, magpababa na sila dito, makakapagpalahi na tayo ng upgrade. Medyo lalaki yung ating kambing. Kasi pagka yung alaga tayo ng alaga native o malakas sa mga sakit, sa mga mas malalakas yung kanilang resistensya pagdating sa mga sakit. Pero kung sa bentahan naman mas mura, 'di ba? Lugi naman tayo. Hindi naman sa lugi kasi itong kambing ito'y wala naman tayong pakakain dito kundi yung damo. Yung damo nandiyan lang sa paligid. Pag naisuga mo to, okay na sila, goods na. Wala kang nagastos na pera, wala kang nilabas na pera. Bumili ka lang ng asin, yun lang yung sinasama namin sa pakain. Sa painom nila ng asin. Tapos yung i-upgrade ko rin dito yung mga vitamins kasi hindi ko pa, yun nga, sabi ko sa inyo, first time ko mag-alaga ng kambing, hindi ko pa alam yung mga bagay dito na paano sila mapaganda ang katawan, mapurga. Kaya sa susunod na mga vlog, siguro pag-aralan ko, ipurga sila, turukan sila ng vitamins yun. Kasi ito si Amoy, may sakit to na ubo. Wala naman ako makitang Wala akong makitang oregano kasi nakikita ko sa mga YouTube, mga nag-aalaga na painumin sila ng oregano, pakukuluan yung oregano o kaya bayabas daw. Pero hindi ko pa nagagawa kasi wala akong makitang oregano. Siguro mga pupunta ako dun sa aking isang uncle, baka meron sila. Hihingi tayo, painumin natin to. Pero sasama na rin natin yung dalawa pag pinainom natin. At least para hindi na, para kung sakali man magkaubo sila o magsipon, hindi na rin sila matamaan pa. So, doon naman tayo sa aking papatoka yung itik. Yan. Yung itik, bali malapit na rin sila mag-itlog. May umiitlog ng dalawa, isa sa isang araw. Kaya tinitingnan ko pa kung bakit baka hindi pa talaga ganun ka-growing yung kanilang pag-iitlog ngayon. Papunta pa lang. Kaya may nauna lang na isa, dalawa. Ganun. Bali, ito nga, papunta na tayo dun sa aking inaalagang itik, pakakainin natin. Ito yung mga itik na alaga dito. Bali sila ay 23 piraso. May dalawang bibe. Yan. Ito, tignan nyo to. May isang itlog dito. Ibig sabihin nangingitlog sila. May regular lang nangingitlog na isa. Kasi kahapon nakakuha ko ng dalawa. Yung isa, ibig sabihin hindi umitlog. Hindi pa regular yung kanilang pag-iitlog. Bali, pakainin na natin sila. Ito. Yun sila. Pero pag siguro maging umitlog na tong pato, umiitlog na siguro lahat yan. Kasi bata pa tong pato. Kasi meron naman akong karanasan sa pato. Mga ganyang edad, hindi pa nangingitlog. Tapos seasonal sila. Yung naranasan ko, kung kailan tag-ulan, doon sila nangingitlog. Akala ko tag-init sila nangingitlog, yung pala hindi. Tag-ulan pa talaga. Yan, mahiyain sila. <clears throat> Yan, native ano yan, duck. Native lang. Kaya ang liliit nila yan. Bali, ang kwento nan, yung pinagsimula nan, binili lang ng aking kapatid, yung kuya ko ng itlog. Siya nagpapisa. Yan. Yan, mahiyain pa sila, hindi sila kumakain. Pero pag umalis tayo dito sa ating inauupuan na to, lalapit yung mga yan. Kaso babantayan ko kasi may mga manok dito na lumiliban dun sa may butas na yan. Nakikikain, nakikiagaw.
Yan. Bali yan, pinaano lang din namin, pinag-aaralan para matuto kami about dito sa pag-aalaga ng itik, kung ano magiging resulta. Kasi kung sakaling magandang production ng egg nila, baka maaari bumili pa kami o mag-alaga pa nito nung sa susunod na makalipat kami doon sa lupa, makapagpatayo doon ng ganong yung backyard. Yan. Isa to sa mga alagaan namin doon. Yan. Sa bibe, meron akong experience sa pag-aalaga dyan eh. Kasi yung bibe, madali lang yan lalo pag may tubig. Yung may irigasyon na ano, makakalabas sila, makakalublob sila. Yan, ganyan din naman yung itik. Dapat nga ito mga to sinusuga. Para yung mga shell, mga ganon, makakuha sila, makakain sila. Tapos bawas na rin yun sa pagkain nila. Pero dito, ito kasi mga itik na to, hindi naturuan. O dito, nagtanim na ng palay kasi nung nakaraan dapat yun ang pagkakataon na may suga sila. Yung nag ano na palay, nagpatry sa, tawag dito, harvester. Tsaka doon ka lang magpapanot dahil baka masira yung mga halaman nila doon o makapanira pa, mapagbayad pa tayo, di ba? Pero by ano, next ano, pag nagkataon na mayroong nagpa-harvester dyan o nag ano na ng palay, kasi maliliit pa ngayon yung palay nila ngayon. After 6 months pala ang palay bago anihin. Yan. Kaya dito na muna sila. Yan. Sa tingin ko naman lahat to, mas marami dito babae. Kaso yung lalaki, medyo hindi siguro, wala pa ako nakikita kasing sumasampa. Nangingitlog lang yata sila dahil sa patuka natin ito, tulad nito, itlog na to. Kasi ang patuka na to, duck layer. Yan. Duck layer. So, yun na lang. Dito na lang tayo sa labas para kumain na sila. Yan. Nagugulo na sila. Yun lang. Salamat sa panonood at paki-like, share, and subscribe naman po ng aking bagong YouTube channel. Pilipinas, Agri Tayo Dito. Salamat.